Roger Mix Vlog 2.0. For today's video, mga kabagyan, magluluto ako ng kalderitang kambing. Yan, ginisa ko na yung mga ingredients niya. Yan, halo-halo na ito. Yung bawang, sibuyas, puro, saka lagyan ko ng kamatis. Hindi na ako naglagay ng luya. Kasi may nilagay na ako dito. Yung pinalambot ko na karne ng kambing. Lalagyan na rin natin itong pinalambot na karne ng kambing. Ayan. Magulo kasi mag-isa lang yung kamay ko na nakahawak ng cellphone yung isa. Ayan. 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 Igisa muna natin ito para mas manunuot yung bango ng mga ingredients na inilagay ko. Tapos ilagay na lang natin yung pampakulay mamaya. Ayan, malapit na siyang maluto. Lagyan natin ng paminta para mas mabango. Saka yung dahon ng laurel. Haluin lang natin konti. Mga 30 minutes na lang siguro, pwede na ito. Siya nga pala, hindi na ako maglalagay ng liver spread. Lagyan ko na lang ng pampalapot yung tawag nito, maizena, yung flour.
Yan. Ilagay ko na rin yung carrots at saka yung patatas. Saka yung pampalakulay. Antayin na lang natin hanggang lumambot yung carrots at saka yung patatas. Okay na. Pwede na tayong kumain. Yan. Siya nga pala, yung mga hindi pa naka-support kay Roger Mix Vlog 2.0, paki-subscribe na lang po, mga mahal kong mga supporter.